Siyempre, isang eksperto po ang ating makakausap. Nasa linya po natin na certified veteran election lawyer at certified senior citizen, <laughs> si Attorney Romulo Macalintal. Attorney Romy Mac, magandang magandang araw po.
Magandang umaga sa iyo, Dennis, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig.
Ayan, kumusta na po kayo ang buhay po ng isang senior citizen?
Eto. Okay lang naman, okay lang.
<laughs> Nako, Attorney Mac, eh, alam ko pag-uusapan natin tong party list, pero gusto ko sanang makipag-appointment na sa iyo.
No problem. Oo, marami. Oo.
Gusto ko isa sa mga araw na to pag-usapan natin yung PWD at saka senior citizen discount dahil viral po ngayon pinag-uusapan yan.
Pwede yan.
Oo.
Oo, pwede natin mapag-usapan yan sa program mo.
Oo. Oo.
Yeah.
Yan. Okay, isa sa mga araw na to, mas, o kaya pag next week hindi ka na busy, attorney, ha?
Oo.
Oo.
Oo, pag hindi na masyadong busy. Alam mo, maraming mga kaso sa election, mga <laughs> filing.
<laughs> Oo nga eh.
Last day of filing kasi ngayon ng mga petition for disqualification, mga ganon.
Yan. Oo nga pala, 16 pala ngayon, ano?
Oh yeah, oo, kasi naging holiday kasi noong nakaraang araw, kaya mga yun ang pinaka-deadline nila.
Oo, yung mga... Yes. Oo. Na-extend.
Oo.
Opo, opo. Eh, attorney, kami po'y magtatanong dito sa sabi na nga po, at least sa isang eksperto ho manggagaling, yung pagka-fourth nominee nitong si Diwata dito sa Vendors Party List na ito, pag nanalo yung Vendors Party List, hindi ho siya makakaupo eh, di ba?
Mm. Hindi naman, dahil sa hanggang tatlo lang naman yan eh.
Oo. Yes.
Oo, ang batas kasi, kung sino man ang makakuha ng 2% na mga party list, yun ang mga magkakaroon ng kanilang mga representation. Pero hindi lalampas ng tatlo ang po pwede silang ipasok.
Mm.
In other words, kahit na 10% sila, eh hanggat so kung 2% bawat isa, kahit so lampas pa sila ng 4%, eh hindi na sila madadagdagan kasi hanggang tatlo lamang ang pwedeng ipasok.
Iyon. Oo. Mm. Oo.
Pwede lamang siyang ipasok kung yung una o kaya yung pangalawa ay biglang nag-resign o may nangyari na hindi makakaganap sa kanyang katungkulan, kaya papasok yung pangatlo o yung pang-apat.
Oo. Ayun. At so medyo malayo na yun kasi yung pangatlo yata medyo malabo na rin, attorney, no?
Oo, kaya ganun yon.
Kung sakasakali.
Well, depende yan kung gaano sila kalakas. Ano, kasi may mga party list talaga lumalampas sila, nakakakuha sila ng ilang percent na kung talagang ang batas ay walang limit, sigurado nga papasok sila kahit na hanggang 5.
Oo, oo. Mm.
Ano, Kaya yan ay merong limit naman sa ilalim ng ating mga batas, kaya hindi siya makakapasok hanggang tatlo lamang.
Mm, mm. Oo. Mm.
Maliban na may usapan sila na after mga 1 year, magre-resign na yung isa, yung number 1 or number 2, para naman magkaroon sila ng sharing ng kanilang mga ang kanilang mga katungkulan, mga ganon.
Oo. Oo. Parang sharing of seat, no? Attorney, no?
Oo, parang ganon. Oo.
Oh, so depende na yon. Pero baka pag nakaupo na yung mga yan, baka malabo na, attorney.
<laughs> Mapapasarap sa upuan.
Oo, mapapasarap na sa kanilang mga upuan.
<laughs> Yeah.
So, balikan lang natin yung sinabi mo kanina, attorney. Ilang percent ba bago pumasok yung first nominee at saka second nominee?
Kailangan maka at least 2% ano ha, yung kanilang party list na halimbawa naka 3% sila.
Opo.
So meron na silang meron na agad silang isa.
Okay.
Ngayon lahat ng mga party list na nakakuha ng 2%, mga 3%, 4%, ilaline up lahat 'yan. So lahat muna ng nakakuha ng 2 or more, tigi-tigisa sila. Dan titingnan uli, meron ba nakakuha ng another 2%? So lalagay. Hanggang maubos nila yung mga nakakuha ng mga 2%. Pagkatapos kahit na yung mga nasa ibaba na mga 1% o 1.5%, yun, nabibigyan na rin sila ng seat.
Oo.
Ano ha? Kailangan kasi, ang ginawa ng Supreme Court, kailangan yung mga 50 or 52 seats na nakalaan para sa mga party list representatives ay mapunuan yon. Kaya kung maubos na yung mga party list na nakakuha ng 2%, pupunta sila doon sa 1.9%, 1.8%, 1.
Oo.
Gano'n. So pababa ng pababa yon hanggang mapunuan yung kabuuang bilang na bilang para maging ng representatives sa Kongreso para sa mga party list.
Ah. Yun yung sinasabi po ninyo na 2%, 3%, ano ho ang baseline niya? Saan ho nakabase?
Well, depende yan doon sa boto na makukuha ng mga party list. Ano, ah. Kasi kapag tayo bumoboto, doon sa likod ng balota, may mga listahan doon ng mga party list.
Opo. Opo. Opo.
Isa lamang doon ang iboboto. I think sa ngayon nasa 150 party lists yan. Ano, ah. O kunti nga ngayon.
Opo.
Kaya yun na buboto lang sila ng isa. So, ay yung mga ito, irarank yan ng Commission on Elections depende sa number of votes na nakuha nila. So kapag halimbawa na yung isang ABC partner party list halimbawa ay nakakuha siya ng ganong kalaking halagang ganong karaming boto.
Party list. Opo. Boto.
So titingnan kung ilan porsyento ito doon sa kabuuan ng bumoto ng party list. Ang ibig sabihin, halimbawa ang bumoto sa party list ay nasa 1 million lamang at ang isa nakakuha ng mga 200,000. So ano ang porsyento ng 200 sa 1 million? Yung ba ay sumasakop sa 2%, at least 2% ng 10 million. So doon ngayon magiging basihan ng COMELEC kung sino yung mga papasok dyan. Medyo mahirap ang computation dyan na maging sa Korte Suprema, Talo-talo pa rin sa pag-compute.
Mm.
Pero may formula na ginagamit ang COMELEC. Basta ang pinagbabasihan dyan ay yung gaano karami ang bumoto sa party list. Doon na yung nasa likod ng balota yung mga bumoto doon. Yun ang pinagbabasihan ng pagkuha ng 2%.
Hmm. Ah, kung maski pala ilan, basta makuha, minsan kasi mababa talaga yung turnout niyan, party list, attorney, no?
Oo. Halimbawa, ang tawag dito, ang total vote lang ay 1 million, ano ha.
Oo, oo.
So ang 2% niya ay nasa mga 200,000 o wala na.
200,000, yes, oo.
Oo. So doon lamang, yun ang magkakaroon, yun ang threshold ng mga 2%. So yung nakakuha ng 200,000 halimbawa, sila ay may 2% agad.
Ah. Oo.
Kung nakakuha siya ng 300,000, magiging 2.5 ang kanyang ranggo.
Mm, mm.
Oh, so yung iba naman ay kung 100 lamang nakuha niya, so magiging 0.5 lamang siya.
Oo.
So sa lahat ng may mga 20 mga 2% na yan, yun muna ang uunahin na bigyan. Then pag naubos na yung mga nakakuha ng 2%, pupunta na doon sa mga iba pa na hindi nakarating ng 2%.
Yun.
Kasi kailangan buuin yung 50 or more na seats na allotted sa party list sa ilalim ng saligang batas.
Mm. Okay. Attorney, puntahan naman natin itong mga nominees na pumapasok. Kasi meron hong question, pati mga kababayan natin, na nasagot naman ng COMELEC dito sa atin, mismo ni Chairman, itong mga, kasi di ba, kailangan nagre-represent sila ng marginalized sector. For example, total, pinag-uusapan na rin natin yung vendors. Yun ho bang mga first nominee, second nominee, hindi kailangan na sila'y mga vendors, o oo.
Na hindi. Kahit yung 10 nominee, kahit sila yung mga milyonaryo na mga businessmen, ano, hindi sila, pwede silang maging mag-represent ng mga, sabihin kami ay kasama diyan sa vendor sector na yan.
Oo. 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 Oo.
Kasi sasabihin nila, ang advokasya namin ay palaguin ang mga negosyo ng mga vendors na ito. Ang mga ito ay minamahal namin at aalagaan namin ang kanilang mga karapatan. So may advocacy sila dahil sa advocacy nila ay para sa kabutihan ng mga vendors, pwede na siyang maging miyembro ng Vendors Party List.
Actually, dyan po papasok yung aking katanungan, attorney. Yung pagpa-prove o pagpapatunay ng advocacy, yan ba'y pwede overnight?
Ay, yun ang tungkulin ng COMELEC para patunayan talaga yung mga nominees na yan, eh, talaga bang yan ang advokasya nila.
Yun. Yes, oo.
Oh, eh, kaya dyan natin yan ay challenge sa Commission on Elections para mapatunayan na talagang yan ay advocacy nga nila.
Mm, mm.
Pangalawa, minsan may nagsasabi ang members namin ay 2,000.
Oo.
Eh, pero hindi naman natin malaman kung 2,000 talaga kasi ang daming party list yan.
Oo.
Eh, ang problema, hindi naman chinecheck yung isa-isa ng COMELEC.
Iyon.
May mga affidavits lamang at based doon sa affidavits at saka membership form kuno, eh yun, kasi halimbawa, may 2,000 membership form pirmado ng mga alleged members.
Iyon. Oo. Mm. Mm.
So yun lang, tinatanggap na agad din ng COMELEC na Yun ang pruweba. O kaya minsan naman, pinai-examine yan sa mga election officers doon sa mga lugar. Pero dahil sa very busy, abalang-abala yung mga election officers na yun, I doubt kung nai-examine talaga ang lahat ng iyan. Iisa-isahin ba niya yung mga address na yon, yung 2,000 yun para patunayan na talagang iyan ay mga miyembro talaga o kasapi ng nasabing organization.
Oo.
So halos walang concrete evidence na magpapatunay na yung mga yan ay miyembro talaga. Kaya hanggang ngayon, eh, hindi natin malaman kung papaano nga nadidetermine na talagang yung mga yan ay legitimate na mga party lists.
Not unless na may question sa o may mag-question o magtanong sa Supreme Court.
Yes, oo. Kaya nga yung mga application for party list registration, yan ay dapat na pinapublish yan, ano?
Oo.
Ito, two or three times na publication. Eh kaya lamang, saan ba ipinapublish yan? Hindi naman nagpapublish yan sa mga malalaking newspapers.
Tama. Oo.
Pinapublish lang yan. Halimbawa, sasabihin ni sila ay pamprobinsya, ano, regional.
Oo. Oo.
Eh doon ipapublish sa isang maliit na munisipyo na magsi-certify yung publisher na na-publish nga dito.
Pwede na 'yon. Pwede na 'yon.
Eh sino naman nakabasa noon?
Oo.
Kaya halimbawa, ako, gusto kong questionin yun, hindi ko malalaman na yung pala ay may ganoong party list.
Oo nga.
Ano?
Okay. Attorney, kami po yung tatawag sa inyo ng madalas dahil marami kaming katanungan pagdating dito sa election na ito. Maraming maraming...
Oh, no problem yan.
Opo.
No? Basta DWIZ at Dennis Antenor Jr.
Yan.
Okay lang tayo.
Yun! <laughs> Attorney, maraming salamat po sa oras ninyo.
<laughs> Ay, maraming salamat, Dennis. At magandang umaga sa iyo, sa iyong mga tagapakinig, tagapanood.
See you soon.
Yes, sir.
See you soon po.
Yeah, see you. Okay, thank you.
Si Attorney Romulo Macalintal, isa pong veteranong election lawyer.